kaso kay Tore. No? Ah. Ng illegal detention. Oh. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kamaisog! Oh. Nandito po ako sa inyong harapan. Nagpapakilala bilang ordinaryong tao na ginipit sa panahon na ang Pilipinas ay wala nang makapitan. November, November 21, 2024, may pitong lalaki na hindi naka-uniform at nagpapakilalang pulis ang humuli sa akin sa loob ng City Hall ng Makati. At nagpapakita sila ng papel na isang red notice. Ako daw ay wanted ng Interpol. Sinabi ko sa kanila, mga sir, pasensya na tayo. Baka hindi po kayo nakapag-aral ng batas na ito. Wala pong karapatan ng Interpol sa akin. Siya po yung nagkaso Bayon, kay uh, Torre. Kung gusto niyo po akong dalhin, dalhin niyo po muna ako sa 16th floor. Nandun po yung office uh, public pro, uh, ang tao. pagdating po po doon sa uh, opisina ng, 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 prosecutor, ang sinasabi nitong pito, hindi po pwede. O sige, dalhin niyo po ako sa 15th floor. Nandun naman po yung RPC. So that is regional trial courts. Hindi lang isang korte, maraming korte. Hindi nila ako binigyan ng pagkakataon. Ako daw po ay nahanap na ni General Torre at ni Lacanilao at gusto po nila akong dalhin kong derecho. From the elevator, dinala ako sa krami. Sabi nila sa akin, ma'am, itabi mo na yung cellphone, yung mga gamit Tinabihan ko sila, sir, ba't ganito? Hindi, wala po akong kasalanan. Hindi ako pupunta dun sa Dubai. Bakit ako may kasalanan na ganito? Bakit yung ako dinadala? Dahil dito sa isang photocopy, isang Xerox ng Interpol Red Notice. At yung Interpol Red Notice na yan, ay may, kung titignan nyo, ako daw po ay may niloko sa Dubai na na isang Arabo at hiningan ko ng pera pambili ng kondominium. Very impossible. Dahil ako po ay hindi pumunta ng Dubai at hindi nang hingi ng pambili ng ng condominium. At pagdating ko po sa, sa harapan ni General Torre, nagpapalakpakan itong magagaling nating mga puti, pulis. Kasama na po isang Colonel Red at isang Colonel uh, Rosales at si Major Visco at uh, anin sa kanyang mga tao. Bigyan ka po ng magandang posisyon bigyan dahil nahuli na daw ako. Sabi ko, wala naman po kung kasalanan dito sa Pilipinas, wala akong warang to pares. Bakit ganito? Ikulong daw po ako. Pinabayaan ko silang gawin ng lahat. Dinala nila ako sa opisina ni General Torre at doon ako ay anim na araw na Tumawag ako kay Persida, kay Attorney Persida Costa. Humingi ako ng tulong. Sabi ko, Attorney, ako po ay naka-illegal dito at sinasabi nila ako daw po ay kailangang maghintay ng eroplano. either papunta ng Dubai or papunta ng ICC. Lalo na nagkaloko-loko ang mga impakto. Dahil unang-una wala po kuhusalanan sa ICC at hindi ako pupunta ng Dubai. I have no chance. Wala akong pwedeng gawin. Tumahimik ako. Dumating ang dalawang abogado ni Persida Acosta at sinabihan si General Torre ilalabas niyo si Miss Rochelle o pa-filean ko kayo ng illegal detention or arbitrary detention. At pagkatapos nun, hindi na nila alam gagawin ni General Torre. Pinatawag na naman niya ako sa kanyang lamesa. Kami daw ay mag-agahan. At sa pag-aagahan daw ngayon, sabi niya, tutulungan niya ako para ma lang daw kung sino yung nagre-reklamo sa akin. Gumawa sila ng papel na ako ay sumusuko, hindi daw po ako hinuli. Sumuko daw po ako sa kanila ano yung nang tulong. Diba, Di ba? Anong kalokohan yan? Hindi ka na nangyari. Ganyan kayo gagaling, gumawa ng kwento. Ano to? Ako nga, ganito, babae, binibit-bit nyo ng ganun lang. Kailan ako nag-alsa ng galit? Nung nakikita ko lalo na si Tatay Digong ay binibit-bit nila nang hirap na hirap na magta, maglakad yung matanda. Ako nga, nakaya ko pa sanang tumayo ng matinan. Ginanong nila, babae, si Tatay Digong matanda. Ibig sabihin, guys, Pati kayo, kaya nilang gawin araw-araw. Gagawa nila kayo ng mali. Gagawa kay ng kalukuhan na kwentong kwentong kutsero na mga na mga fake, na kaso at bibit-bitin kayo. May at dadalhin kayo, na. kayo doon sa hig. Hindi <laughs> ba nakaka-alarma na tong sitwasyon natin? Wala akong magawa. Kundi paglaban ang nararamdaman ko. Bilang Pilipino, kasi punta nila ang gobyerno kita! Eu não solusyon tayo, bakit siya nasusunod dito? Bakit pa ba siya nasusunod? Mahal. Hindi ito, hindi ito ang gusto namin. Ang ginusto ng Pilipino, ng nakaraming Pilipino, ang progresibong Pilipinas. Kinawawan nyo ng mga OW, kinawawan, wala. Hindi na rin usapin dito ang si, si Presidente Duterte. Si Presidente Duterte ay simpolo lang natin. Ano pa mangyari kung araw-araw ganitong ginagawa sa atin? di ko alam kung saan ang paglalaban. Hindi ko alam. Pero ang ginagawa ko na lang, pilipilit ko magsalita, ay pinapaalam ko sa bawat isa sa inyo na ako ginanito, pati kayo araw-araw po pwede. Hindi ako nagdadrama dito. Hindi ko kailangan yan. Wala akong pera, wala akong pinatago. Ay ngayon, patayin niyo ako. Ano ka mawawala sa isang katulad ko? Binusapos nyo na ako eh. Dinagay nila ako sa kwarto nila. At bawat darating itinuturo ako, naradalin ako sa hay. Na nagihintay ako ng plano para dalhin doon. Natutulog ako sa opisina ni General Torre na ang nakasahig lang sa akin ay karton. Anim na araw, anim na gabi yun. tumingin sa'yo, kala mo ikaw ang may utang na loob sa kanila. Hindi ko na alam saan ako pupunta? Hindi ako nangihigit ng pera kahit kanino. Siya po si Rachel kaye. Ang ko sa inyo ay paglaban niyo pagka-Pilipino ninyo. Wala lang tayo pag-asa. Ayoko pa wala lang pag-asa ang mga anak ko. Ayoko mawalan kayo ng pag-asa. Lumaban kung hindi po ako nagkakamali, isa po yung kinasuan niya po si Tory ngayon ng illegal detention. Nabalita po kanina oh, yan. Ang ang sakit, pero hanggang kailan tayo gaganituhin ang ng binoto natin? At ang namamayaning ngayon yung mga tao na kinaayawan natin noon, ang mga unog kaya na patuloy dyan na minamanipula ang ating gobyernong bangag. Alam niyo mga kababrayang, masakit. Kaya wala na tao magagawa. Kailangan na natin magsalita, magsalita, magsalita. At sa dati, pagdating ng eleksyon na to, pilitin ninyo, ipasok ang Duterte natin. Ito na lang pag-asa para makaabot sa mga station, eto ko. Ay, bro. Uh, Pero wala kong maintindi sa akin doon. Maliban sa mga vlogger. Salamat sa inyo. Lalo na kay Kayo. Mingi ako ng pasalamat dahil binigyan nila ako ng pagkakataon na magsalita. At ngayon, eto ko. Mingi sa inyo ng dasal na lang. Eh, hindi ko naman ano na yung pera eh. Hindi ako mayaman. Wala ako. Pero susurvive natin to. Magtutulungan tayo. May aho ng Pilipinas. Ibalik natin sa tamang posisyon ng bansa natin. Hindi tayo pwede hawakan ng China. Mas lalong hindi tayo pwede hawakan ng mga Europa. Napupunta na lang dito at magbapantay sa ating eleksyon. Hindi tayo pumayag. Hindi tayo papayag. Tumayo tayo sa ating soberanya huwag pumayag. Maging matigas tayo sa panindigan natin na tayo may sarili kasarilan. At din po ni Polipasyon na makatayo dyan. Mga kababayan, ang pag-asa na lang natin ay ang darating na eleksyon. At ang sampung yan, aray na wak, bigyan pa tayo ng may kapal na i-bless sila at ang puso na rin panghawakan na panindigan ng katotohanan sa ating bansa. Wala ng pag-asa pag hindi pa tayo gumalaw. Sabihin natin sa ating mga pamilya, iboto niyo straight to Hindi ko na hindi ko alam, hindi ako nag-practice, hindi ako na gano'n na pupunta ako sa harapan ninyo. Pero makikita niyo nandun na tayo, in-entertain na tayo ng, ng media. Salamat sa mga social media, influencer, kay Ma'am Lumi, kay Sir Kayo, binigyan niyo ako ng time. At binigyan na tayo ng panahon ng Philippine Star, nandun tayo sa Philippine Star. Pakulong natin. Ipakulong natin yan, si Tore. Ipakulong natin yan, si General Tore. Nice! Woo! Dapat lang! Hindi lang kulong! Di ba hindi siyang patas? Hindi!